Ari ko deliver kay Teresa, kay Teresa, kuan, no? Ana nga tangke, mga idol, ah. Ay, idol, ah. Nan. Ayos. Eh. Mga idol. No, galagatik. Na. Ayos. Like, support mi Master Pong Vlog, mga idol. Oh, gasol, idol, oh. Na. Wahay, handa na ba ang tanan? Yeah. Ayos tayo, gasol. <laughs> Ano to kay? Kuan na, pero to, ugbahon? Ayos tayo, ayos, ayos. Yes, sige, be. Ah, okay na. Well, guys, oh. Okay, oh. Ay, Teresa, oh. Na, okay na. Okay na. Okay, guys, oh, si tatay, oh. Nan. Ha? Off na. Okay na, off na, oh. Okay, tay. Ta, let's go. Diba, ta? Ato ko sa kuan. Okay. Ah, naman ni Teresa. Biramo ko. Nag-deliver ko tangke, oh. Ayan. Dulom, no? Sige lang. Santi makita ya. Why? Handa ang tanan? Yeah, boy. Ta. Ay. Lisensya. Ah, sa duyok, mga idol. Ah, sa duyok. Nan. Ari kay Teresa bala. Nan, uhay. Pinapiwisan si Master Pong, ah. Sige lang, diyan sipag tiyaga, diyan tayo asenso, mga ka-idol, no? Pakisuporta si Master Pong bala, idol, ah, sa duyok. Ari sa Nicanor Escote Elementary School, mga ka-idol. Division Capiz, Division DAO, idol. Wahay, handa na bang tanan?
Ayos na. Di lang, pag-white na eh.
Wala yung pag-vlog, ano eh.
Vlog nga dito. Sila vlog ko ah. Ari, apa ka 24 dito. Lo, duyoc kaya, duyoc, duyoc. Let's test this, what's up, my man? Maayong hapon sa tanan mga ka-idol ah. Like, share, follow Master Pong Vlog, idol ah. Bisan amo lang, bisan amo lang ko ni idol, okay lang, no? Ari, yapad daw. Ito mo lang gani, oh. Ari ang yapad. Ka duyoc, mga ka-idol. 24 ah. Heng. Ayos. Andal. Like, share ang mga followers da kag akon mga bag-o nga kuan, idol. Mga vloggers na, idol, shout ko tanan mga idol da. Basta vlogger ta tanan, shout ko tanan mga idol. Maayong hapon, ara mo ulan, idol, oh. Oh, madumdulom, idol, oh. Ara na ulan, oh, na. Kita mo, idol, kadumdulom na, idol. An. Sa Duyoc kay Teresa Biramo. Nag-deliver ako tangki, mga ka-idol. Ay, nako. Yan talaga ang buhay natin, mga ka-idol, ha. Basta taga-Dao, gwapo. Like, share, follow lang, ah. Yun. Ay, pogi. Ito eskwelahan ka Nicanor, oh. Na, ara, oh. Ito na, ara, oh. Yun. Okay, thank you very much sa support me, Master Pong, ah. Wahay, anda na bang tanan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Goodbye. Maayong hapon sa tanan da. Good luck. Halong kamo tanan, mga idol dyan, ah.